Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, babalitaan lang kita kung ano ga ang nangyari kahapon doon sa application para sa bonus trasporti. Kung ikaw ay kasama doon sa nakakuha ng voucher online, ano ang sunod na step na iyong gagawin? Naubos na ga ang pondo para sa bonus trasporti? Pwede pa kaya na mag-apply ng bonus trasporti para sa month ng December? Ipapakita ko din sa iyo Raga yung video guide kung paano gagawin yung rimborso online gamit ang iyong smartphone. Plus, sino kaya yung mga lavoratori para ga kanino yung bonus na 3,000 euros para sa buwan ng November? Sino kaya ang kasama doon sa mga makakatanggap niyan? Ang detalye Raga, doon po na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat na marami sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? O kaya naman, kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka, makakapag-integrate ka na mas maayos dini sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Raga, abangan mo bukas dahil i-announce natin kung sino ga ang kasama doon sa mga masuswerteng solid ragas na mabibigyan ko ng Ciao Raga t-shirt. Abangan mo yan, i-announce natin yan bukas. Ngayon naman, pag-usapan natin ang topic ng vlog na are. Kahapon, November 1, 2023, mula 8 a.m. ay nagsimula na ulit yung application online para doon sa bonus trasporti. Ikaw, Garaga, ay kasama din doon sa maagang pumila, tapos ay naghintay ng matagal para makakuha ng voucher. Kumusta naman, Raga? Nagbunga ga ang iyong pagtsatsaga? Ikaw ga ay nakakuha? Ikaw ga ay nakaabot doon sa pondo? As mentioned doon sa isang previous vlog, dahil nga nagdagdag sila ng pondo na 35 million euros ay inaasahan na wala ng pila. Pero ala fine, nung nagsimula ang click day ay mayroon pa ring pila at kailangan na maghintay ng matagal. Aray ang official numbers regarding sa bonus trasporti kahapon, 576,905. Yan yung mga tao na nakakuha, nabigyan ng voucher sa bonus trasporti kahapon, November 1, 2023. Base doon sa kanilang record, as of 3:30 p.m. kahapon, November 1, ay meron pang natitira na pondo na 4.4 million euros. Ang sabi ng ministero ay 32.5 million euros ang value ng naibigay nila na voucher kahapon. Yung natitira na mahigit 4.4 million euros, ayan ay para doon sa mga late na nag-apply, para doon sa mga late na nag-login, o kaya naman ay para doon sa mga nagkaroon ng difficulties na makapag-login doon sa official website. Bali, ang naging total na pondo para sa bonus trasporti ng buwan ng November ay 37 million euros. Yan yung inabot na pondo. Bali kasi ay 35 million euros yung idinagdag nila na pondo, tapos yung another na 2 million euros, yan naman ay galing doon sa mga bumalik na pondo mula doon sa buwan ng October. Meron kasi na mga nakakakuha ng voucher pero hindi naman nila nagagamit o kaya naman ay labis yung amount na inilagay nila doon sa voucher. Kaya yung mga yan ay nabalik sa pondo. Kaya meron pang 2 million euros na additional na pondo na galing nga doon sa buwan ng October. Habang ginagawa ko ang vlog na are, kapag ikaw ay nagpunta, ikaw ay nag-login doon sa official website ni Bonus Trasporti, makikita mo na close na ang application para sa Bonus Trasporti ngayong buwan ng November. Dahil nga nang ubus na ulit yung pondo. Ang sabi ulit ni Lidian, ang sunod na schedule ng Click Day ay sa December 1, 2023, alas 8 ulit ng umaga. Yan ang pagsisimula ulit ng Click Day next month. Pero bakit meron pa ulit na Click Day at saka bakit meron pa ulit na bonus trasporti sa buwan ng December kung naubos na ang pondo ngayong November? Kasi nga, mayroon kasi ng mga voucher, may mga kumuha ng bonus na hindi naman yan magagamit dahil merong mga instructions na hindi sila sinunod. At saka yung iba ay labis yung kanilang kinuha, kaya babalik yan sa pondo. Kaya by December, magkakaroon ulit for sure ng pondo. At yun ang gagamitin para sa pagbibigay ulit para sa Click Day ng December 1, 2023. Ngayon ay lilinawin natin kung bakit nga mayroong pondo na bumabalik. Una, dahil nga ng ang maximum amount na pwede nga makuha yung voucher ay up to 60 euros. Pero meron naman kasi na naglalagay doon ng amount pa rin na 60 euros pa rin ang nilalagay nila. Samantalang ang kanila namang abonamento ay mas mababa ang amount kaysa sa 60 euros. Example, din sa Milano, meron lang abonamento na normale na 39 euros kada buwan. Pero yung iba, kahit ng kanilang abonamento ay 39 euros lang naman kada buwan, ang nilalagay pa rin nila na amount doon sa voucher, doon sa bonus na kinukuha nila online ay 60 euros pa rin. Kaya kung halimbawa na 39 euros lang yung abonamento, tapos ay 60 euros ang inilagay doon sa kanilang voucher. Yung labis na 21 euros, dahil nga ng 39 lang naman ang kanilang kailangan, yung 21 euros na labis, yan ay babalik doon sa pondo. Meron ding iba na nakakuha ng voucher online, pero ari naman yung isa pang dahilan, yung isa pang senaryo kung bakit bumabalik yung pondo. Kasi nga, kahit na sila ay nakakuha ng voucher online, pero hindi naman nila nagagamit yung voucher. O kaya naman ay hindi sila nakakapag-reimborso Dahil mayroong instruction sila na hindi sinunod. Marami pa rin kasing iba na nagkakamali, although yan ay matagal na nating in-explain. Di ka dapat ay kapag ikaw ay kukuha ng bonus trasporti online, dapat ay same buwan din ang iyong abonamento. Meron kasi na nag-process ng voucher online, November 1 yan ginawa kahapon, pero nagkarga naman sila ng kanilang abonamento. Halimbawa, para sa month ng November ay October 31 sila nagkarga o baka nga prima pa. Kaya nangyayari, kahit na nakakuha ng voucher, pero hindi naman yan nagamit or hindi nakapag-process ng rimborso, yung voucher, yung amount na nakalagay doon, kung magkano man ang nilagay nila, yan ay babalik pa rin doon sa pondo. Kaya nagkakaroon pa rin ng pondo na para sa susunod na buwan. Kaya sa December, for sure ay mayroon pa rin nga matitira na pondo kasi nga maraming babalik na pondo. Pero alam natin na yan ay very limited na laang dahil nga nang marami ang nabigyan, kung marami yung makakagamit, tapos ay wala naman silang additional na pondo na iaalat ulit. As explained na rin before, kung ikaw ay taga-ibang probinsya, dapat na mag-i-inquire ka doon sa iyong gestore, doon sa gestore ng iyong abonamento. Dahil kada gestore ay mayroon silang procedure na inimplement para magamit yung voucher na kinuha mo online. Example, ikaw ay taga Roma, dapat mag-i-inquire ka kung abonamento mo ay doon kay ATAC kasi meron silang ibang procedure para diyan. So dapat na doon ka mag-i-inquire para na sa ganun ay malaman mo kung paano mo magagamit yung iyong voucher. Ganun din para doon sa iba na taga ibang probinsya din. Kailangan ay doon sa gestore ng iyong abonamento mag-i-inquire ka para malaman mo kung anong iyong gagawin. Para doon sa mga nakakuha ng voucher kahapon at saka sinunod yung tamang proseso, ipapakita ko sa iyo Raga yung isang video guide na ginawa ko dati pa nung mga nakaraan na buwan para na sa ganun ay makita mo kung paano gagawin online yung pagpaprocess ng rimborso gamit lang ang iyong smartphone. Pero take note Raga ha, ara ay para sa mga taga Milano, para doon sa ang abonamento nila ay galing kay ATM or Azienda Trasporti Milanesi.
Ari na yung step-by-step guide para ikaw ay makapag-process na rimborso gamit ang iyong smartphone. Una, pupunta ka dapat sa kanilang website doon sa atm.it. Tapos ay din sa upper right corner, makikita mo yung area riservata, i-click mo yan. Dapat na ikaw ay maglalagin. Okay? Kailangan na ilalagay mo diyan yung iyong ginamit na email address at saka yung password. Just in case na hindi ka pa nakakapag-register sa kanilang website, i-click mo lang ang yung register o kaya ay registrati, tapos ay sundin mo lang ang yung mga instructions. Kapag ka na i-type mo na, nailagay mo na yung needed na info, yung email address at saka password, i-click mo na yung enter o kaya naman ay accedi.
Tapos ay dito sa bandang baba, makikita mo yung bonus trasporti. Yan naman ngayon ang i-click mo. Dito sa part na ay ilalagay mo pa rin yung needed na info. Tapos ay isi-select mo, pipiliin mo yung ATM Azienda Trasporti Milanesi. Ilalagay mo din yung codice ng bonus. Yung codice ng bonus ay makukuha mo doon sa voucher na dinownload mo nung ikaw ay nag-apply ng bonus trasporti doon sa kanilang official na website. Tapos ay pati yung codice fiscale, kukuhanin mo din kasi kailangan din yan. Scroll down ka ng kaunti, i-click mo yung checkbox. Kailangan ay makita mo na mayroon yan check. Tapos kapag nag-green na yung Avanti, i-click mo yung Avanti. Tapos kapag ka nakita mo are, makikita mo yung details ng iyong abonamento na kung saan ay yan yung nire-request mo ng rimborso. Tapos sa bandang baba ay ilalagay mo yung IBAN, okay? Para na sa ganun ay doon ilalagay ni ATM, doon niya ihuhulog yung iyong matatanggap na rimborso. Kailangan na ilagay mo yung full name kung kanino intestato yung konto kurente. Tapos ay ilalagay mo, itatype mo yung tama na IBAN. Once na tama na yung details at naging green na rin yung Avanti, i-click mo yung Avanti. Tapos pagka nakita mo are, ang i-click mo naman ay yung Richiedi. Kapag ka tama yung ginawa mo, dapat na garne ang iyong makikita. Meaning ay okay na yung pinarases mo na rimborso at hihintayin mo na lang na dumating yung pera doon sa iyong konto kurente. Mayroon din na email na galing kay ATM na garne. Yan yung example. Makakatanggap ka niyan. At sabi din diyan na yung rimborso dadating entro due mesi. So, ganyan lang yung kasimple gawin, Raga. Sana ay nakatulong sa iyo ang step-by-step guide na are.
Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, 7 days a week, 24 hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer Basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Mayroong good news dahil mayroong 20,000 na lavoratori na mabibigyan ng bonus na 3,000 euros ngayong buwan ng November. Pero purtroppo, yan ay hindi para sa lahat ng mga lavoratori dahil depende lang yan dun sa kumpanya na magbibigay ng bonus para doon sa kanilang mga empleyado. Ang tinutukoy natin ay isang malaking kumpanya. Yan yung Eni. Sila yung magbibigay ng 3,000 euros doon sa kanilang mga dependente. Yan ay isang magandang example ng tinatawag na welfare aziendale or fringe benefits na kung saan ang isang kumpanya ay nagbibigay ng tulong para doon sa kanilang mga empleyado. Kahit ang kumpanya na Ferrero, sila ay nagbibigay din ng ganyang bonus para sa kanilang mga dependente. Kaya Raga, mapapasana all ka na laang diga. Ngayon naman, bago natin tapusin ang vlog na are, papakita ko muna sa iyo Raga yung 15 na Codici Vincenti para sa Lotteria degli Scontrini. Bale yan ay weekly draw ng November 2, 2023. At 15 winners yan, 25,000 euros each. Yan yung kanilang napanalunan. Kaya Raga, kung hanggang ngayon ay wala ka pa rin Codice Lotteria at wala ka pa rin idea kung ano gaya ang Lotteria degli Scontrini, kumuha ka na din ng Codice Lotteria para ikaw ay makasali. Yan naman ay libre, wala kang gagastusin diyan. O Raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, play mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan. Pwede rin na ako ay subscribe mo diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!